For today's ganap nga ay niyaya kami ng aking kapitbahay na pumunta nga dito. First time ko pumunta dito sa napakalaking para siyang mall na lahat ng groceries and mga shopping mall is nasa isang lugar nga. And dito guys ay sikat dito yung mga bilihin regarding sa Christmas. So lahat ng Christmas decoration na kailangan mo is matatagpuan mo nga dito sa lugar na ito. Ang kasamaang palad guys ay nakalimutan ko ang pangalan ng mall kaya hindi ko mabanggit-banggit dito. So dito nga guys, itong tinuturo kong upuan ay napakamahal. Umabot lang naman ng 149 euros. Ayan, kayo na lang mag-calculate. Let's say 60 pesos ang per 1 euro na palitan. So kayo na lang mag-compute. So ayan nga guys, nandito ako sa mga fake na Christmas tree. So yung mga ibang Dutch or Netherlands ay prepare nila is yung mga fake na Christmas tree kasi naitatago nga naman nila at pwede nilang gamitin anytime or for the next year. So, syempre yung ibang mga Dutch gusto nila is real tree kasi marami nga dito pine tree guys dito sa Netherlands. So, anytime kung gugustuhin nila, pwede naman sila makabili talaga sa mga groceries. Yes guys, so even sa grocery dito guys, makakabili ka rin ng mga real Christmas tree or pine tree na tinatawag. So nandito nga ako guys sa mga upuan at talagang manghang-mangha ako at gandang-ganda kami ni Oma. Kaso nga lang ang mahal guys talaga. At sabi ko nga kay biyanan na kayang-kaya nila yung gumawa ng ganyang klaseng upuan at ibenta ng ganyang kamahal, no? So yes po, dahil carpenter naman sila at kaya-kaya niya naman talaga gumawa ng ganong klaseng upuan. So yun ang mga oras nga yan guys ay naglilibot nga kami nan at namamang ano lang kami, parang window shopping talaga. Kasi ang mamahal talaga guys, hindi namin afford. At saka wala kaming paglalagyan na sa bahay dahil yung bahay ng aking biyanan ay punong-puno na ng mga palamuti guys. Magiging mall na rin yung bahay ni Oma ko, yung unang aking biyanan dahil sa dami ng mga palamuti niya rin guys. So dito nga sa site na yan guys, may nakita nga akong mga iba't ibang style ng mga dekorasyon na pang Christmas na Dutch na Dutch talaga dating. Itong pinapakita ko guys, ito pala yung mga sinaunang skiing guys. So gumagamit lang sila ng kahit tali para mahigpitan yung paa mo. So to slide, no. Ang galing nga, kakaiba siya. 'Di ba yung ngayon kasi guys ay ang uso na is sapatos. Sapatos na talagang ma-skiing na talaga, no.
So dito guys, mga ano lang naman yung Christmas lights. Yan. Dito naman guys ay pinapakita yung mga old Holland. Kasi old name ng Netherlands is Holland guys. So may windmill din. Ito yung ano, sabi ng biyanan ko, ito daw yung ano, yung mga sinaunang pamumuhay ng mga taga-Holland. Simpleng simpleng pamumuhay lang. At saka dito guys, nung mga panahon daw yan ay hindi pa daw uso talaga ang mall. Bawat mga brand o mga let's say beer, kung bibili ka daw ng beer, nasa isang store lang talaga siya. Hindi mo siya mabibili sa isang grocery na naandoon na lahat. So, per department daw talaga siya o isang building lang talaga daw siya dati. So, hindi daw talaga uso yung mga mall pa dati. So, napakasimple lang. Tsaka guys, meron din ako nakita dito na sampay sa labas. So, sa Pilipinas uso yan. Dati rin pala dito sa Holland ay uso din pala yun, yung magsampay sa labas kahit malamig na lugar to. And kasi dito ngayon guys, sa mga panahong ito, o mga panahon ngayon, laundry na talaga, di pindot na lahat ng bagay. So naging emotional din yung biyanan ko kasi nakita niya daw yung pamumuhay ng mga Holland dati. So simpleng-simpleng pamumuhay lang. So ayan guys, oh, di ba? Payapang-payapa. Ayan pa yung mga dating gamit ng mga Holland, mga bahay ng mga taga-Holland. Tsaka take note mga guys, yung mga bahay dito sa Holland ay mga luma at saka matatanda na talaga. At saka maganda yung pagkakagawa kasi tumatagal ng ilang dekada talaga ang mga bahay dito. So dito nga sa kabilang banda, ito ay modern na guys. So wala dito, ang Holland guys is very flat. So I think it's other place ito ng Europe. So makikita nyo may mga bundok po, wala namang bundok dito. <laughs> So natuwa lang ako kaya binidyohan ko tong parang laruan na tren. Ang ganda lang ng pagkakagawa, no. So iyan, may parang somewhere in UK ata <laughs> to. Anyway, yung tren na nakikita nyo, dating tren din, ganyan din ang tren dito, no. So nandito na nga kami guys sa Christmas tree, yung totoong Christmas tree or pine tree na tinatawag. And sa kabilang banda nga, merong free ride sa mga bata, nakakatuwa. So nung nalaman namin free, syempre grinap agad namin. So pinasakay ko kaagad si Sarah. Kaso lang guys, nahilo talaga ako ng mga oras na yan. So sabi ko kay Oma, swap tayo, <laughs> ikaw naman. <laughs> So pinag-swap ko nga si Oma dyan, mga after few minutes nga kasi nahilo nga ako. Si Sarah nga nag-enjoy at tuwan-tuwa nga, pati pinsan niya guys ay kasama din namin.
Yan, nag-enjoy naman po yung dalawa. Ako hindi. <laughs> So after nga guys ay umuwi na rin kami nan after kong dalhin dyan si Sarah sa Bola Bola. At pahapon na rin talaga guys at kailangan ko pa magluto ng dinner, no. So yun lamang at maraming maraming salamat.